Latest satellite images, makikita natin na naging isang bagyo na nga yung binantayan nating low pressure area, bagamat nasa labas ito ng Philippine Area of Responsibility at nasa may bahagi ito malapit sa area ng Vietnam. So itong namataan, mahigit 1,000 kilometro kanluran ng Central Luzon, may lakas sa 45 kilometers per hour, malapit sa gitna pagbugso na sa 55 kilometers per hour. At ito ay kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa 25 kilometers per hour. Muli, wala siyang pangalan dahil ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility at hindi natin ito inaasahang makakaapekto sa ating bansa. Malapit na nga ito dito sa may bansang Vietnam. Samantala, bagamat walang direktang epekto itong bagyong ito na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, patuloy na paigtingin nito yung habagat na siya magdadala ng mga pag-ulan, <clears throat> lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, partikular na nga sa may bahagi ng Palawan at Mindoro area. Kaya inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan dito sa may area ng Palawan, ng Mindoro, Western Visayas, kasama din sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala ngayon ay meron tayong minomonitor na cloud cluster o kumpol ng kaulapan, partikular na sa may silangang bahagi ng Mindanao. At posible na ito ay maging isang low pressure area sa mga susunod na oras, sa susunod na araw. At hindi rin natin inaalis ang posibilidad na itong cloud cluster nito or kumpol ng kaulapan ay posibleng maging bagyo within the week. So patuloy natin itong imo-monitor kung ano yung magiging development nitong cloud clusters na ito. Bagamat sa ngayon, hindi pa natin masabi kung ito ay magiging bagyo, ay inaasahan pa rin natin na lalapit itong cloud clusters na ito sa Visayas at sa Mindanao. Kaya posible simula bukas at Miyerkules, malaki pa rin siya sa magtutuloy-tuloy yung mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi